Ayan guys, yan na. Yan, may nangka na guys, may mauulam na kami guys. Tapos mangunguha na naman kami guys ng suso. Kasi hindi pa naman maluluto yung suso ngayon guys.
Nangka oh.
Ayan guys, may nangka yan. Yan. Kasi yung suso guys, hindi pa namin mauulam yan ngayon guys. Bukas na uulamin kasi nga paanuhin pa natin yan paanuhin pa natin yung pupo niya, palalabasin pa natin yung mga buhangin na kinakain niya. Kaya, ayun. Palalabasin pa natin. Kaya ngayon kukuha na tayo katapos ibababad natin sa tubig. Ayan guys, ano na natin guys, palalambutin na natin. Palalambutin muna natin guys. Itong langka. Tapos anuhin lang guys, ano lang natin yung palambot natin, tubig lang, lagyan muna natin ng ano. Ayan. Ayan. Lagyan natin ng asin siya guys para pag ano no, yung ano niya guys, yung lasa niya pag ano guys, ayan. Ganito na siya guys pag espeso yung gata, kaya palambutin muna natin. Kasi sagdi dili sila mo.
Ayan, sa air si kuan kay
Ayan na. Ayan guys, ito yung pangunang gata guys sa ating Hindi, lapsaw to.
gata guys, espiso. Ah, lapsaw to, Guys.
Ito guys. Oh, yung to yung
Eh, kay Lapsaw guys.
ayan guys. Lapsaw ng gata yan guys.
Ayan guys oh. Yan. Di tadi pa dulu kasi may for temperature is very high. Guys.
Ayan guys.
Para lang kasi ang Espisong espiso na guys.
Tapos ayan guys. Espeso to guys. Espeso. Ay, pwede ko sa itong mga diyo. Hindi ko ano sa itong dito. Ayan.
Guys.
Ito yung pangalawang gata guys. Sa
Ang gata guys. Yung last na nga gata guys.
Last ng gata yan guys. Tapos yung jaman natin guys.
Guys.
Ay, asinan mo. Lagyan muna natin ng asin na sa kamatis.
Ito lang simpleng kanyang kuan guys oh.
Yan lang ang rekado namin guys. Sa aming
Jaman. Yung paminta.
Hindi nalagyan ng paminta kasi ano naman to.
Si tanglad lang guys at may kunting sibuyas. So guys naman, nilagyan ng kanya ni Magic Sarap.
Tapos
Ito po.
Ayan guys, lagyan na natin ng Magic Sarap guys. Ano ba to?
Hindi magahi.
Ang tigas.
Tigas ko na guys. Oh. Katingin natin guys. Ayan. Ayan guys. Ganyan talaga siya magluto guys. Ayan.
Yan ko nahuhulog sa aking asawa guys kasi marunong siyang magluto. Guys, in love na in love ako guys.
Tapos, last tong ricado guys.
Eh, pakita, Pakita.
Yan guys. Ito lang yung ano ko guys, ama, yung Konti lang guys, ito lang kasi hindi naman ano siya guys eh.
Jaman, konti lang guys.
Ganito lang ako kasimple magluto ng
Ang usok guys. Ah.
Ano natin konti tapos titikman natin.
Tikmi, tikmi.
Ah, sumabog na tong ano namin.
Ay, sagdira na, sagdira. Sagdira. Huwag mong hikapin diyan. Baka mapapasok ka. Guys.
Ayan guys.
Okay, okay guys, oh. Okay.
Okay, ukayin natin. Hahaluin natin siya guys para maano yung lasa niya guys.
Guys. Guys, tikman. Ah, tikman tilawan guys, oh. Tilawan. Ano ang lasa ng asawa guys? Anong lasa?
Sarap na guys, sarap na.
Sarap.
Sarap na siya guys. Masarap na siya.
Yan.
Ganun lang ako kasimple magulay ng
Langka.
Langka.
So, ganyan lang ang naabot naming jaman guys. Yung wala na kaming nabili. Kasi walang pira guys. Konti lang ang
Ayan na guys, anuhin na natin siya mamaya guys. Ayan. Ayan. O, see, nag-ano guys, ano, nag-ano na siya guys.
Konti lang ang aming jaman na mga sibuyas guys kasi walang pira.
Simple lang guys, yung sibuyas guys. Tag 8, o tag 10 ang isang piraso kaya
Oh, di walang pira tayo. Huwag kong
kaya mag ano lang tayo mag kahit ano lang.
Wala ang pambili guys.
Pakita. Ipakita ba kay ako naman ang ihaw. Ayan. So ayan guys, ayan. So ayan guys, luto na yung niluluto natin kaya hanggang dito na yung video guys. Marami sa nag-subscribe, sa nagtingin ng aking vlog. Maraming maraming salamat. Hanggang sa next vlog ko. Bye-bye.